Dali lang nga.
Ay, ako.
Sige ha. Thank you.
Lagyan ng limang tasang tubig ang kasarola.
Mm-hmm. Meron na.
Alagyan mo raw ng isang kasirolang tubig.
Okay. O, yung susunod.
Isang salop na asin.
Sansalop? Sigurado kayong dalawa?
Oo naman.
Hmm.
Paupuin ang manok.
Hmm. Bakit may manok? Isda yung niluluto ko eh. Paano ko paupuin to, ha? Hmm.
Papa, paalala mo kay Mama, bukas na yung family day namin sa school, ha?
Ikaw na magsabi sa mami mo. Total eh, baka dumating na rin yun eh.
Opo, Pop.
Kasi naman anak eh, paano ba anibersaryo pa kayo ang, ang baduy niyo? Tinan mo ng kalagayan mo para kang waiter. Sus Maria Joseph, pinagbihis-bihis mo pa kami. Kami ng daddy mo nung araw, wala kaming ganyan-ganyan.
Eh, ma, alam niyo namang importante sa amin ni Cindy ang mga ani-anniversary na ganyan eh.
Hindi naman kailangan ang ani-anibersaryo eh. Ang kailangan sa mag-asawa, tatlo lang yan eh. Magmahalan kayo. Magkaroon kayo ng magandang samahan at magkaunawaan kayo. Yun lang naman eh. Katulad ng daddy mo, sus, kung nabubuhay lang si Jack, pastilan dudong. Kung nabubuhay lang si Jack, hindi sana ako magkaganito ngayon.
Ma, buti pa, dalhin niyo na itong bata sa loob ng kwarto para matahimik na kayo.
Ano?
Ah, para makatulog na yung bata. Sige, good night.
Halika na, halika na, matutulog na tayo, dali. Dali, halika na. Hmm, bahala ka na dyan sa anibersaryo mo.
Kahit ang tindera, may crush sa akin.
Sa akin yung tingin, ano? Sa akin.
Uy, ako tinitignan eh.
Lagkit-lagkit ang tingin eh.
Oo, ako eh.
Ay, hindi. Dali lang nga.
Ay, ako.
Sige ha. Thank you.
Wala ka ba nakalimutan?
Mukhang masarap ang linuto mo ah. Kaso busog na ako eh. Masarap ang kinain namin. Ah, sandali lang ah. Magbibihis lang ako.
Halika na.
Mamaya na.
Eh, siya nga pala. Sorry. Hmm. Nakalimutan ko yung anniversary natin. Ang dami ko lang talagang trabaho eh. Pasensya ka na. Halika na. Tulog na tayo.
Cindy, kilala mo ako. Hindi ako mareklamong tao. Pero hindi mo alam yung hirap na dinanas ko para lang sorpresahin ka eh. Okay, nakalimutan mo. At alam ko nangyayari talaga yun, pero ano ba naman yung tumawag ka at sabihin gagabihin ka para hindi naman kami nag-aalala nitong anak mo. Biro mo, buong araw ako dito sa bahay. Siyempre naman, excited akong makita ka. Gusto kong marinig yung mga kwento mo, yung kung ano ang nangyayari sa trabaho mo. Konsuelo ko na yun eh. Masisisi mo ba ako, Cindy? Cindy? Si...
Uy, pare! Ano? Kamusta? Oh. Oh. Oh, ano? Kamusta yung anibersaryo?
Mm.
Okay ba?
Mm.
Ayos ba?
Ah, sandali. Bakit ganyan mukha mo? Mukha ka matamlay.
Wala eh. Dinedma yung handa ko. Sayang lahat yung niluto ko. Kumain na raw siya sa labas eh. Pagod na pagod pa. Tinulugan nga ako eh. Tuloy eh. Nagdududa na ako eh.
Pare, huwag ka magagalit ha. May pagtatapat kami sa'yo.
Psst, pare! Ano ba?
Pare, kaibigan natin to.
Atin-atin lang yun!
Pare, pare. Magkakaibigan tayo, sabihin nyo na.
Kasi pare, pagla paglabas namin kanina, nakita namin asawa mo, may naghatid na isang kotse.
Mercedes-Benz. Mukhang big time. Palagay ko, yun ang nag-dinner sa asawa mo.
Inom na lang tayo.